Mahirap man o madilim ang pinagdadaanan mo ngayon, magpakatatag ka, tumawag ka sa Diyos at bukas makalawa makikita mo ang liwanag. The Lord will never leave you nor forsake you. Anumang unos ang dumaan sa ating buhay, huwag na huwag nating kalimutan, nandyan ang Diyos, hindi hindi niya tayo pababayaan. Kaibigan, may magandang plano ang Diyos sa iyong buhay. Ipagkatiwala mo lang sa Kanya ang iyong mga layunin. Huwag kang susuko, kayang-kaya mo yan. Diba sabi ni Lord, I will never leave you nor forsake you.